Bago natin baguhin yung kanilang ginawang pag-install ng water pump ng mga butingting, no? Kailangan natin itong alisin. Ito. Ito yung hagdanan na ito mga butingting. Yan. So kailangan itong i-demolish para tayo ay lumuwag dito sa area na to. Pero mga butingting, kailangan natin i-move to. No, yung kanilang washing machine para hindi mapatakan ng ano, mga debris. Dahil nga gigibahin natin to. Ito. So, napakatigas nito mga butingting. So, tingnan natin kung anong magagawa natin mga butingting. Kailangan natin i-move to. Yung kanilang washing machine. Yan po yung naging itsura sa ilalim mga butingting. Yan o. Ito yung galing sa, yung kulay blue na yung galing sa tangke yan. Tapos yung ginawa na dun, no, sa may doble, no, yun yung bypass. Kailangan mo natin itong katingin to dito. Kasi dito dumaan yung kanilang tubo. So pag tinanggal natin tong hagdan, masisira yung linya ng tubig. Ito mga butingting, oh. Lakas, no? Lakas ng ilaw niya. Ito yung ginawa ko. Kung i-repair natin yung kanyang battery. Ayan o. Ito yung napulot ko lang mga butingting, ha. Naalala niyo ba to? Oh. Ito yung ginagamit ko pag ako nag over overtime dito. Pag madilim yung area. Ayan o. Nakita mo. Unahin mo natin yung mga railing mga butingting. Ito yung ating unahin. Pagtanggal mula doon. So unti-unti natin kasi pag uh, pinutol natin to dito, doon, tapos doon, eh baka hindi ko kaya dahil mag-isa lang ako mga butingting. Putol-putulin natin to.
Yan na. Ang ating susunod, ayun. Putol na yun dito. Tsaka dun may konti lang umahawak. Yun na lang talaga. Yun dyan banda. Mahirap siya dukutin mga butingting. Oh. Kailangan mo ng iba yung ingat mga butingting pag ganitong magkakating ka ng mga ganito. Kasi baka pumitik sa'yo yung ano, yung bakal o kaya yung talim. Kaya yun ang mahirap dito sa pag ganito, yung pagdidemolish ng mga bakal. Maganda nito pag mayroon tayong acetylene. O, walang kahirap-hirap to, mabilis lang. Yun kasi ang problema mo, Tinting. Pag naipitan ka niyan, delikado. So malapit na tayo. Yan lang, kapiraso na lang talaga. Tapos yun, maalis na natin to. Mga butingting, oh. Yan na yung kumakapit. Yan na lang. Pahirapan talaga. Kahit napakaliit, ang tibay pa rin. Malapit na. Sa ay nakatama sa tubo. Yan oh. Yung isang bakal. Ay, yun, ano? Oh. Talagang tinamatamaan na niya, oh. Ito. Hindi natin dahan-dahan eh. Malapit na yung kumalas.
Oh! Siya na. Siya na. Siya na yung kumalas na nga. Kailangan mo lang ay hindi matamaan yung ako. Napakabigat. Oh! Hirap. Isa. Oh. Oh. Na. Jesus Maria. Dami naman huma kumakapit. Ako. Paano ba natin putulin? Ay. Pero may binagawa, ay tumatama sa tubo. Subukan natin. Ay tumatama nga. Oh. Ay, wala man tayong kasama. Oh, abot, abot, abot. Yun, abot din. Ah. Uh, dahan-dahan eh. Ah. Ay, salamat. Ay, salamat. Inaayos talaga. Ah. Oh, ginawa ko. Thank you. Sus, grabe oh. Ayun yung kumakapit mga buting-ting. Oh. Ayun. Yan, tagal matanggal. So, yan ang ating pagplanuhan kung paano natin to set up yung ating tangke. Ayun, nandito sa sulok ko. Hmm, lumuwag na. So, yun lang mga buting-ting. Hanggang dito lang muna ako. At ayusin ko muna tong lugar na to bago tayo magsimula mag-set up niyan. Ay, linisin ko muna tong lugar na to. Ang araw na ito ay araw ng mga patay. O, November one. Ay alas alauna y media. Ha? Alauna y media mga buting-ting. Oh. Hmm. Alauna y media. Yung kanilang kalat. Sako.